Approaching kilometer 442. P8. Ayan, 8 kilometers pa pala sa boundary ng Pili. So, kilometer 442 and 8 kilometer to go para nasa Pili na tayo. Whew! Ayan, nalagpasan na nga natin yung ano, pinag-ikutan natin ng first loop natin ng 16 kilometer. So, no? Ayan, andyan. Welcome to Naga. Oo, ngayon guys, tinatarget natin ang 25 kilometer. So from Naga to Pili or kung saan siya makaka 25, doon tayo hihinto. Either lumagpas siya ng Pili or hindi. Yun. At approaching na nga tayo ng Pili boundary. Na nga tayo sa Pili. Yun. Medyo tagak na yung pawis natin. Mabuti may nadaanan tayo ng ano, nagtitinda ng ice tubig. So, I think almost half na tayo sa ating 25 kilometer endurance. So, kung saan man siya abutin, either lumagpas ng Pili o hindi. Basta 25 kilometer tayo. Mount Isarog. <clears throat> Yan ang Mount Isarog. Sa aking kaliwa. Sole sneakers natin. Talagang sumasabay. Oh. Sumasabay sa lakaran. Napaka-smooth. Napaka-smooth sa paa. At pang dalawang oras na nga natin ng paglalakad para matapos natin ang 25 kilometer endurance. Pahinga lang tayo siguro mga 10 to 15 minutes. Doon sa may ano, punahan.
Yan ang Mount Isarog. Nasa Caroyroyan na tayo. Zone 1, Caroyroyan, Pili. CamSur. Yun, busog-busog. First stop over nga natin after 2.5 hours. Pahinga tayo. Ayan. Almost nangangalahati na tayo. Yun, nandito na nga tayo sa going to Naga Airport. Ayan. So, I think nangangalahati na siguro tayo sa 25 km. Mamaya check natin. Check natin yung mapa. Yun. Ha. At ngayon pa nga tayo nakapasok sa Pili. Dito tayo, kaya mga ilang kilometro pa para makarating tayo sa sentro ng Pili. Mount Isarog. Dito na tayo sa Pili. Approaching tayo sa sentro ng Pili. Halos nangangalahati o lagpas na siguro tayo sa ating 25 km endurance. Purely walking lang muna tayo. Ayun. Ayan, naubusan tayo ng tubig. Bibili muna tayo ng mineral water. Pabili. Magkano yung tubig? Ito yung tubig. Yung ano lang, itong medium. May malamig yan? Ubos na yung baon natin tubig. Tayo bibili muna. Magkano? 20. Yung sa pantalon sa bata ng tubig natin.
May bao naman tayo na ano, 500 ml, I think mga ano yun, 1 liter yata yung dala. Ubos na. Na nga tayo sa lokal ng Pili. Ayan. Mga ilang kilometro na lang siguro itong ano, sentro. Ayun, diversion. Pero hindi tayo dyan dumaan. Dito na lang tayo. Para dire-diretso na. Dito tayo sa main road. Ayun, straight ahead, Pili. Ayun, andito na nga tayo sa sentro ng Pili. <clears throat> Matawa kaya sa Pili. Yung anong undas. Ayun, andito na nga tayo sa Pili. Pili Town proper. Save More, PNB. Ayan. Busy ngayon dito at gawa ng undas ngayon. Medyo nakakaramdam na tayo ng pamumulikat ng mga paa. So almost ano na rin tayo naglalakad. 4 na oras may hanap tayo ng mapapahinga ng mga siguro mga 10 to 15 minutes para makapag-stretching. Medyo ano na yung mga binti. Yan. Ipahinga lang natin siguro 15 minutes. Then tuloy. Ayan, pahinga tayo rito kay Rosie Pili. Ayan, tama-tama sarado. Nakapag ano tayo, unat-unat. Tayo sa Naubusan na tayo ng tubig. Bumili na tayo kanina ng 500 ml. So, nasa 900 ml yung dala natin. Konti pa. Importante may tubig. Para hindi tayo ma-dehydrate. Mga malalaki. Lalagyan na ng tubig. Lalabas natin yung 25 kilometers ang target.